Ayan, hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening. Saang sulok man kayo ng mundo. Ayan. Uh, this is Mercy Kitchenette at uh, gusto ko lang pong batiin ang aking napaka-pogi at napakagaling kong basher. Walang iba kundi ang ating admin Bornebol Vlog ng isang happy, happy, happy birthday. Admin, happy birthday! And wish ko lang sa'yo good health and of course, uh, success to your family, lalo na sa iyong mga anak. And gusto kong pasalamatan ka, admin, sa napaka maganda mong mensahe araw-araw na binibigay sa akin. Napakagandang greetings, uh, mga quotes na galing sa'yo, araw-araw kong nababasa. Maraming salamat, admin. And gusto ko rin pasalamatan ka sa isang napaka sipag kong basher. <laughs> Ayan, dahil sa pagbabash mo sa akin, ayan, sobrang saya ko kasi I know, nandyan lang ako sa puso mo. Ayan, hindi mo ako nakakalimutan kahit saang lugar ka man napunta. <laughs> Ayan, thank you so much, admin, sa effort and sa suporta, of course, sa Team Puyaters, lalo na sa akin. At syempre, dahil birthday mo ngayon, um, gusto ko lang maging masaya ka at sana maging uh, success yung aming gagawing live para sa'yo. At sana maging masaya lang tayo dun. Ayan. And, syempre, gusto ko rin pasalamatan ka sa laging andyan. In good times, in bad times. Ayan. You are true friends of mine. And thank you so much, admin, sa lahat ng suporta mo sa akin. And kung wala yung pagbabash mo, hindi rin kita nakilala ng, ng lubusan. So, thank you so much, admin. And again, happy, happy birthday. And sana maging masaya ka lang palagi. <laughs> Ayan. Sana hindi ka mag-asawang i-bash ako. <laughs> Sabay ganun. Sorry kasi hindi ko magawang kumanta ngayon at hindi ko ma hindi ko pa alam paano gawin. Kakanta sana ako kaso hindi ko nagawa ng maayos. So, ito na lang muna yung greetings ko. Mamaya na lang ako kakanta sa live mo. Ayan. Again, happy, happy birthday, admin. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayan. We love you and keep safe lagi. Ayan. God bless. Thank you, admin. Mwah.